What's up guys? Update ko lang pala kayo sa mga apo ko nga dito kay Pepsi. Ayun. So today is six days old na nga ng mga to, and mabuti na lang talaga is marunong mag-alaga si Pepsi, and talaga namang hindi ako napuyat or nahirapan, hindi kami nahirapan dito sa pagbabantay kasi never namin uh, ibinukod tong mga to sa nanay niya, which is kay Pepsi. Kasi yon, napakagaling niya nga, napakagaling niya na bilang isang nanay. So ganun talaga ata kapag nasa tamang edad na yung mga aso natin kapag breed sila is marunong talaga sila mag-alaga. And siguro isa na rin sa mga dahilan is napakalaki din nung kanilang litter box. Kaya siguro hindi niya nadadaganan yung mga baby niya. And talagang maalaga siya. So dito nga is nililinisan niya yung puwetan nung kanyang baby. Tapos kung mapapansin nyo nga dito is maiksi na yung sa paa niya. Buhol-buhol lang kasi guys yung balahibo niya sa mga paa niya and sa may buntot. Kaya yun, naisipan ko na ngang itrim, eraser. Kasi yun, kawawa naman kapag hinayaan ko lang na buhol-buhol yung kanyang balahibo. Tapos ayun nga guys, samahan nyo nga pala ako dito maghimay ng malunggay. Ayun. So ibibigay natin ito mamaya kay Pepsi para yung mas dumami nga yung gatas niya. Pero yun, nagbibigay, uh, ang binibigay ko talaga sa kanya is yung Enmalac, yung milk enhancer. Pero yun, magbibigay pa rin ako nitong malunggay kasi maganda pa rin to kung magbibigay pa rin tayo nito kasi madami nga tong uh, vitamins, minerals, and mga an- natural antibiotic ganun na maganda para sa mga aso natin, lalong-lalo na kapag nagpapadede sila. Ayan, so dito is fast forward ko na nga para mas mabilis yung ating pagluluto. Tapos ayun, nag-init na nga ako ng tubig. And ilalagay lang natin itong malunggay sa kumukulong tubig para mas mabilis maluto. Tapos ayun, takpan muna nga natin para mas mabilis maluto yung ating malunggay. Then yun, after ilang minutes is eto na guys. Luto na nga yung malunggay, dahon ng malunggay na ibibigay natin kay Pepsi. Ayan. So bale, uh, ibibigay ko na nito sa kanya at ilalagay ko na nga dito sa kanyang pakainan. Ayan. So bibigyan ko na siya nito para mamaya is uh, dog food na lang ipapakain ko sa kanya. So bale, nakaka parang five si Pepsi kain sa loob ng isang araw. five to six times namin siyang pakainin kasi nga, ayun, napansin lang namin is mabilis siyang nangayayat. Siguro na, siguro dahil na rin sa lima nga yung kanyang baby. Kaya yun, nangayayat talaga siya. Kaya yun, dinamihan na namin yung pinapakain namin sa kanya. Pero yun guys, kapag dog food pala yung paka, uh, pinapakain kay Pepsi is talagang hindi niya kinakain. Pero kapag kanin na may gulay is kinakain niya, kumakain siya ng kusa.
Tapos ayun, tinapat ko na nga sa electric pan yung malunggay para mas mabilis lumamig and para maipakain ko na nga to kay Pepsi. So same lang sa dog food is hindi niya kinakain to guys. Isa to sa mga ayaw ni Pepsi, yung malunggay. Pero kapag carrots, sayote is kinakain niya ng kusa. Tapos, ganun din sa Enmalac. Ayaw na ayaw niya nung Enmalac. Tapos dito, yun, sinusubo ko lang yan ng dahan-dahan. So, huwag kayong mag-alala guys kasi dahan-dahan naman yung pagpapakain ko ng, pagpapakain ko dito kay Pepsi. Ayan. So, huwag kayong mag-alala kasi hindi ko naman hayaan na mabulunan tong aking Bebe Loves na to. Ayan. So, dito guys, fast forward ko na para ayun, mas mabilis tayong matapos. Kasi baka mamaya is hindi nyo natapos yung video. Ayan. Tapos, after ko nga mapakain siya ng malunggay, is bibigyan ko na siya ng Enmalac Milk Enhancer. Ayun. So, dito, nang makita niya lang tong kahon ng Enmalac is pumunta na nga siya sa ilalim ng aming higaan. So, ganun si Pepsi ka, ganun siya, ganun niya kaayaw tong gamot na to or vitamins na to. Once na makita niya lang yung kahon is tumatago na talaga to. Pero yun nga, hindi pwedeng hindi siya uminom nito kasi baka mamaya ay ma-short yung mga baby niya sa gatas. Ayan. So bale, bukod sa Enmalac guys, is nagpapainom nga din pala ako ng iba pang vitamins sa kanya. Ayan. So wait ko lang matapos tong pagpapainom ng Enmalac. Ayan. So ito yung Enmalac na pinapainom ko sa kanya. Tapos bukod dyan is eto nga yung iba, yung Puppy O B, pinapainom ko pa rin siya nito. And itong Nutrical. So bale, kapag gabi, ang pinapainom ko sa kanya is itong Enmalac and Nutrical. Tapos sa umaga naman is yung Puppy O B. Ayun lang, thank you for watching guys. Please follow for more video like this.